Hoy, itigil mo na yan! Ilang beses ko na sinasabi sa mga tropa, sa mga kaibigan, na wag na wag gagamit ng pinagbabawal na gamot. Ayun! Titigas ng bungo nyo. Real talk tayo ulit. Kaya aga-aga may tumatawag sa'yo. Magtatanong, asan daw ang kanyang partner, kanyang jowa? Umalis lang daw, tapos ngayon hindi na nakabalik. Isang araw na dumaan. At tinanong ko, ano ba ang bisyo ng iyong jowa? Sabi, nagsusugal, umiinom, at ang isa, ang pinakamalupit, minsan gumagamit. Minsan lang daw, minsan. My friend, nasa bansang Middle East tayo. Alam mo naman, ang pinaka number one na bawal dito is ang paggamit ng bawal na gamot. Kainaman mo naman, kabayan ka. Nagpunta ka ng ibang bansa, andi dito ka sa bansang Middle East. Kung alam mo, buti wala tayo sa bansang pugot ulo ang kaparusahan kapag ikaw ay nakulong o nahulihan na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ano? Paalala uli. Itigil mo na yan. Itigil mo na.